Day 3 after manganak, itong inahin natin. So ang pakain lang natin dito sa dalawang inahin natin ay ano lang, bali 1.5 kilo lang per day. So ngayon lang tayo magsisimula ng 1.5 kilo per day kasi kahapon, pang day 2 nila ay ano lang kain nila sa maghapon ay half kilo lang po. Kalahating kilo lang day 2 simula manganak. Tapos ngayon pa day 3, 1.5 kilo. So yung 1.5 kilo natin na yun, dumedepende yon hanggat hindi pag hindi nasosobrahan sa kain yung inahin, malalaman man natin yung kung nasosobrahan sa kain yung inahin pag may yung mga piglet natin ay may malambot yung dumi. So sa ngayon naman, wala namang malambot ang dumi sa kanila, malinis yung kulungan natin. Kasi malalaman nyo ang piglet nyo na nagtatae or may malambot ang dumi sa kanila pag laging madumi yung kulungan. So yung kulungan nila ngayon ay napakalinis. So check natin yung dumi ng piglet dito sa likod. Dito sila dumudumi. So hanapan lang natin ang dumi. Meron yan. So wala makita ang dumi nila. So ito. So meron din dito. Ayan, shoot mo. So yung dumi nila matitigas na. Hindi kagaya nung day 1 nila na dalawang inahin natin. Ito, saka itong isang inahin na to, yung mga anak nila lahat po ay malambot ang dumi. Ang dahilan po ng paglambot ng dumi na yun ay sobrang lakas ng gatas ng inahin natin. So ngayon na nakontrol natin yung dami ng gatas nila dahil sa hindi natin pagpapakain ng unang araw, tapos sa pangalawang araw ay kalahating kilo lang. Yung kalahating kilo na yun sa pangalawang araw, hinati lang natin. Hinati ko lang po yun sa maghapon. So ngayon pa day 3, back sa normal na kain nila. Normal na kain kasi nila nung nagbubuntis pa ay 1.5 kilo. So kanina umaga, unang pakain natin, na pagpakain na tayo ng 750 gram dito, 750 gram din dito sa kabila. So pagmamasdan ko pa kung sa pagbalik natin ng normal na pakain sa ano natin, sa inahin natin, ay hindi magtatae yung mga piglet natin. Pag hindi nagtae yung mga piglet natin or walang lumambot ang dumi, ibig sabihin yung dami ng kain ng inahin ay sakto lang. Saka hindi natin masasabing gutom lagi ang piglet dahil kung mapapansin nyo, mga tulog sila, kung hindi tulog, naglalaro. Yan. Diyan yung makikitang laging busog yung mga piglet. Pero kung ang mga piglet nyo mga kapigmate ay laging nag-iingay, laging gustong dumede, gutom po yun. O kailangan nila ng mas maraming gatas. So ganito, okay na to. Sakto, ibig sabihin sakto lang yung pakain ko. Na 1.5 kilo ngayong araw na to ha, sa inahin.
Check natin yung mga bayag nila kung <laughs> pwede na. So pwede na. Yung pinakamaliit kasi may maliit dito ito. Yan. Ay, babae pala. Buti na lang babae. Ito pa isang maliit to. Uy, babae rin, swerte. <laughs> Buti na lang yung dalawang maliit natin, babae. Kung lalaki yan, may iwanan na naman sa pagkakapo natin. So kagandahan lang, yung maliit ay babae. Mga enjoy na enjoy sila oh. Saka napakalinis ng kulungan nila. Diyan natin malalaman na ang mga piglet natin ay healthy pag ang kulungan nila ay malinis. Kasi kung ang mga piglet natin ay mga problema <laughs> yan, papaano ko dito sa isa, oh. Mga maliliksi. Pag ang mga piglet natin ay mga may problema o nagtatae, hindi nyo makikitang malinis yung kulungan. Tapos dito naman pa day 3 natin, kaya malinis din ang kulungan natin, ay yung mga inahin natin ay hindi pa dumudumi. So wala pa pong dumudumi sa dalawang yan, pa day 3 nila ngayon ha. So ito, advance lang ng konti mga anak sa dito sa isang to, pero para sila hindi pa nadumi. Ganda na ng kutis oh. Saka makikita nyo sa piglet nyo na healthy pag yung mga kutis nila ay makikinis yan, makikintab. Pero kung yung nauna kong video, yung pinakita ko sa inyo, yung ang katawan nila, puro tae nila, day 1 yun. Day 1 hanggang ano, sa day 2, pawala na. Kasi inano ko nga natin sa pakain, tinipid talaga natin sa pakain yung inahin natin sa loob ng 2 araw kasi nga malalambot yung dumi ng piglet. So ngayon, okay na silang lahat. Back to normal na sa pakain ng inahin natin. Yan. Okay. Ito, kaya inject lang kahapon ng iron ng mga to. So nag-inject tayo dito ng iron kahapon. Pang ano nila, second shot ng ano, iron ng mga piglet na to. So, yung feeds, meron silang feeds dito. Sa tubig, meron tubig, yan. Sa inay natin, sa tubig nila, unlimited na tubig. Tapos yung mga piglet natin, kailangan lang laging may naka-abang na feeds. Yan. Hindi na natin sila tinuturuan. So, ano na lang nila yon mga kapigmate. Kasi curious yung mga piglet na yan. Lahat tinitikman. So, nakakatikim na sila ng feeds pero hindi pa malakas kumain. Pero yung mga nandito sa other side natin, dito sa kabilang side, yung inahin natin nauna, napakalalakas na kumain ng mga piglet niyan. Oh, so yun lang. Magandang araw.